Good morning mga idol. Magpapalit nga pala tayo ngayon ng fuel injector kit dito sa aking Nissan Sentra B14 96 model. Ang na-experience nga pala na itong B14 ko yung pag in-start mo siya, namamatay siya kapag hindi mo siya sinilinyadoran. Yan nga pala, oh, tinanggal ko na yung o-ring at filter. Makunat na yan eh, kaya sinira ko na, tanggal na yan. Papalitan natin, butas na yung mga filter niya eh. Tsaka yung mga o-ring nyo, worn na. Ito nga pala yung itsura niya, yung tinanggal ko na yung mga yon, o-ring tsaka filter. May nabili nga pala ako sa Lazada. Ito, sa Lazada ko nabili yan, one set na yan. Para sa apat na fuel injector. Papalitan natin sila lahat. Ito nga pala yung filter niya. Tapos ito yung o-ring na malaki, tsaka o-ring na maliit. Una natin kakabit dyan, yung o-ring na malaki. Sunod yung filter, tsaka yung o-ring na maliit. Dyan, sa dulo yung o-ring na malaki. Sa gitna yung filter. Sa baba naman yung o-ring na maliit. Tara, let's go. Simulan natin mga idol. Yan, una natin kakabit tong o-ring na malaki. Yan mga idol, dahan-dahanin lang natin yung pagkabit niyan. Baka maputol pa eh. Dahan-dahanin nyo lang. Not swabe lang. Yan mga idol, oh, sa dulong-dulo natin kakabit yung banda. Naman natin kakabit yung filter sa gitna. So gagamit tayo ng socket wrench na 17 para maitulak natin. Masikip kasi yan eh. Hindi kaya itulak ng kamay. Kung kaya na pwersa nyo, sige. Pero masikip siya. Make sure lang idol, hindi magbabaliktad yan ha. Nasa taas yung filter, yung black sa baba. Yung makapal na black. Yan oh. So ipasok lang natin siya ng konti bago natin siya pukpukan ng socket wrench na 17 para maitulak. Once na stable na siya, gamitan na natin ng socket wrench na 17 para maitulak natin siya ng pantay na pantay at sabay lang. Hindi masira yung filter. Dandahanin lang natin para hindi siya masira. Yan, 17 socket wrench. Ano nga pala natin gagamitin pantulak dyan, yung likod ng socket wrench kasi mas maliit yung bunganga nun, yung butas niya. Then pag nailusot na natin siya, gagamitin natin yung nasa ibabaw, yung mas malaking butas. Para naman maisagad natin siya. Pukin lang natin ng dahan-dahan. Be patient lang sa pagbayo, dahan-dahan lang. Huwag niyong biglain, baka dumugo.
What?
Masira yung filter.
Yan mga idol, okay na. Ngayon balik rin natin socket wrench, yung malaking butas naman ang gamitin natin para may sagad natin siya ng tulak. Yan mga idol, dapat hanggang dyan yan sagad. Gagamitin natin yung harapan ng butas, yung malaki ng socket wrench. Yun naman pantutulak natin para masagad natin siya. Tsaka make sure na hindi magkakabaliktad yung filter nyo ha. Yung makapal na parte sa ibabaw yun. Hindi mo na kasi mahugot yan. Etong malaking butas naman yung gagamitin natin ngayon ng socket wrench para may sagad natin siya ng tulak hanggang dulo. Yan, ganyan yung pwesto niya, pag ganyan. Hawakan nyo lang ng pantay, tapos dahan-dahan din ulit yung pukpok niya hanggang sa sumagad. Dahan-dahan lang yung pagpukpok ha. Pantayin nyo lang para maganda yung pasok niya. Dahan-dahan lang, baka mabasag yung ano, plastic lang yan. Yan, ganyan mga idol oh. Sagad na sagad na siya oh. Nasa dulo na siya. Dapat ganyan. Tapos sunod naman natin kakabit yung o-ring na maliit dito sa dulo. Yan. Yan. Yan, okay na. Pwede natin balik sa sasakyan natin yan. Kabit na natin ulit. Yan, basahin muna natin siya ng konti pa lang gasolina para madali siyang ipasok. Hindi persado yung ano, goma. Sa pagkakabit mga idol, kailangan ipasok natin siya ng konti pa. May baon lang natin siya ng konti, tapos gamitin natin yung lock niya. Tutulak natin, i-screw natin yung dalawang screw niya para maitulak siya ng sabay. Kasi baka hindi mo maitulak ng pantay yan kapag kamay lang, masyadong masikip, matigas. Lalo't bago yung mga o-ring niya, tsaka filter. Gagamitan natin siya ng ano, yung lock niya, tapos yung dalawang tornilyo. Dahan-dahanin natin siyang ano, itulak yan. Yan lock na yan. Kakabit natin to. Tapos, dadahan-dahanin natin higpitan ng screwdriver yung dalawang screw niya para sabay lang siyang bumaon. Yan, dahan-dahan lang. Kabilaan. Para pantay yung pagbaon ng fuel injector natin. Once na nabaon na natin siya, yun, okay na. Kung di pa okay, baliktarin nyo lang yung lock. Tapos ulitin nyo lang yung proseso para mailapat nyo siya ng husto. Hindi nyo na pupwersahin ng mga kamay nyo. Hindi kayo mahirapan at sigurado pang pantay. Okay mga idol, sana nakatulong ako sa inyo kahit papaano. Hanggang dito na ang video natin mga idol. Maraming salamat. God bless.